Naisip mo na ba kung ano ang nagpapaganda agad ng isang tao sa paningin ng iba? Paano kaya kung may agham sa likod ng pagkahumaling? Ang mga bagay na nagpapadama sa isang babae na gusto ka niya agad-agad. Ngayon, malalaman mo ang mga sikreto na napatunayan ng behavioral psychology at mga bagong pag-aaral na makakatulong sa iyo na magkaroon ng mabilis at malakas na koneksyon. Hindi ito mga biro o pang-akit lang, kundi totoong mga prinsipyo na nagpapakita kung paano gumagana ang pagkahumaling at damdamin. Isipin mo na lang na alam mo kung paano mapasaya, mapatawa, at maparamdam sa kanya na konektado ka siya sa'yo agad. Handa ka na bang malaman ang sikreto ng matinding pagkahumaling? Tara, simulan natin! Ang pagpapatawa ay hindi lang para lang magpasimula ng usapan. Ito ay malaking senyales sa pakikipagkapwa. Ayon sa mga pag-aaral, iniisip ng mga babae na ang pagkakaroon ng sense of humor ay tanda ng talino at galing sa pakikipagkomunikasyon. Dalawang bagay na gusto nila nang hindi nila namamalayan. Magsimula ka ng mga simpleng biro o nakakatawang salita sa simula. Ang pagpapatawa ay nagpapakita ng pagiging malikhain at galing sa pakikisama, kaya maganda ang dating mo. Nakakatulong ito para bumaba ang tensyon at maging komportable ang usapan. Isipin mo ang pagpapatawa bilang tulay na nagdudugtong sa inyong dalawa. Kapag tumawa siya, naglalabas ang utak niya ng dopamine, isang kemikal na nagpapasaya kaya iniuugnay niya ang saya sa iyo. Subukan mo ito. Kwento ng isang nakakatawang karanasan mo o isang nakakatawang napansin mo. Makikita mo kung paanong magiging interesado siya. Ngayon, mahalaga rin ang paraan ng pakikipag-usap. Ang tunay na papuri at pag-aalaga ay hindi lang maganda. Ito rin ay nagpapalakas ng pagnanasa at saya. Magbigay ng papuri sa mga natatanging katangian o ginagawa niya tulad ng, "Ang galing mo talaga sa ginagawa mo." Gamitin ang malambing na tono at gayahin ang kilos niya paminsan-minsan para ipakita ang pagpapahalaga. Iwasan ang mga walang kwentang papuri at mag-focus sa totoo mong paghanga. Kapag palagi kang nagpapakita ng kabutihan at pagmamahal, mabilis na nagkakaroon ng malalim na koneksyon ng babae sa iyo. Nagkakaroon ng tiwala at napapalambot ang loob niya. Ang positibong komunikasyon ay parang pagtutubig sa halaman. Tumutulong ito para lumago ang pagmamahal ng mabilis. Ang pag-aakit na romantiko ay nagpapasigla sa tinatawag na behavioral activation system ng utak. Ito ay umaasa sa gantimpala at saya. Mag-create ng mga masaya at nakakatuwang karanasan habang nag-uusap kayo. Gawin ang mga bagay na nagpapasigla ng interes at kasiyahan. Mahilig ang utak sa bago at nakakagulat, kaya sorpresahin siya ng kakaibang idea o gawain.
Kapag pinukaw mo ang sistema ng kanyang gantimpala, hindi lang atensyon ang nakakamit mo, kundi nare-relate niya ang saya sa iyo. Kapag mas masaya ang interaction, mas dumidikit ang pagkahumaling. Simpleng tip, yayain na sumama siya sa isang biglaang adventure o kwento na nagpapabilis ng tibok ng puso niya. Ang emosyonal na koneksyon ay higit pa sa salita. Ang pagsabay sa damdamin niya at paggabay na maingat ay nagpaparamdam sa kanya na nauunawaan siya ng dalim. Kung siya ay nerbiyoso, simulan muna sa medyo mataas na enerhiya at dahan-dahang pababain hanggang sa maging kalmado. Kung masaya siya, sabayan ng excitement niya at unti-unting dalhin siya sa pagiging tapat at malapit. Ang ganitong dayas ng damdamin ay nagpapakita ng malasakit at pag-intindi sa isa't isa. Ito ay parang inaayos mo ang radyo sa tamang tunog kung saan naririnig mo ang tunay na nararamdaman niya. Kaya mas tumitibay ang koneksyon. Nagkakaroon ng seguridad at pagpapahalaga ang babae kapag naintindihan sila ng lubos. Ang mga tinding emosyon ay nagiging magagandang alaala. Ang pagtawanan, kasiyahan o adrenaline rush ay nag-uugnay ng mabubuting damdamin sa iyo. Gumawa ng mga mahahalagang sandali gaya ng pagiging masaya o thrilling at iugnay ito sa presensya mo. Gamitin ang mga kilos tulad ng banyag na hawak o sabayang pagtawa para tumimo sa memorya. Ang mga emotional peaks na ito ay parang bookmark sa utak kaya hindi ka niya malilimutan. Subukan mong magpatawa ng todo o gumawa ng isang sandaling may excitement o kaba, tapusin ito sa pagtitig sa kanya ng bahagyang pang mas matagal. Iwasan na maging sobrang hype o impulsive pero ipakita mo ang tunay mong gusto sa kanya. Kapag ipinakita mo ang tunay na damdamin, nagsisimula ring umayon ang kanyang damdamin. Pag-aralan ang mga psychological na sekreto tulad ng scarcity, kung saan pagiging hindi ganun kadalas makita ay nagpapataas ng gusto sa'yo. Bigyan siya ng kontrol sa pagpili para daay malaya siya. Bigyan ng ideya tungkol sa mga susunod na kasiyahan kasama ka para ma-imagine niya ang magandang kinabukasan. Halimbawa, magmungkahi ng iba't ibang plano sa susunod na pagkikita at mga bagay na pwedeng gawing magkasama. Ang pagkahumaling ay hindi tungkol sa pagbibiro o paligoy-ligoy lang. Ito ay tungkol sa tunay na koneksyon, pag-unawa at pagpaparamdam na mahalaga siya. Simulan mo nang ilapat ang mga prinsipyo ng agham na ito ngayon. Dalhin ang pagpapatawa, positibong komunikasyon, tunay na interes at damdaming pagkaintindihan. Sanayin ang paggawa ng masasayang sandali at makikita mo kung paanong kusa na lang lalago ang pagkahumaling. Nasa iyo na ang kapangyarihan para mapasayo niya ang puso niya agad. Subukan mo ngayong gawin ang ilan sa mga tip na ito at damdamin ang pagbabago.